Ito nga pala ang first game natin guys, panalo agad. Magandang simula sa laging nalulose streak.
The home of a genius.
At sa second game nga pala natin guys, naghanap tayo ng random na makakasama kasi masyadong malungkot kapag nag-iisa hahaha. At panalo na naman tayo sa second game natin guys. Mukhang magandang panimulata. At dito naman guys nawala na yung mga random na kasama ko kaya nag-solo na lang pala tayo dito. Yao pa din ang gamit natin dito sa game na to. At sa part na to guys masyado na kong gigil sa mga kalaban kasi lagi na lang tayong nalulose streak. Kaya sa game na to guys panalo ulit ako. Pangatlong panalo na natin te guys, mukhang nag-iiba ang ihip ng hangin kasi win streak tayo guys. Dito guys pang-apat na game natin guys. Ito pala hero ng kalaban at ito naman ang hero namin. Sa part na to guys mukhang nakahanap na ko ng matinding kalaban. Natapatan na tayo guys na napalag na kalaban kaya nag-focus lang ako dito sa game na to kasi marurunong na yung mga kalaban namin panoodin hanggang dulo ang bakbakan namin. Dito guys tamang abang lang ako ng pwedeng mabigyan kaso nabaliktad ata ang katay nung pata at hindi ko napansin dalawa pala sila kaya ako pa ang nabigyan dito. Dito guys ang ganda ng set ng kasama ko dito kaya pumalag na din ako kasi alam ko na kaya namin ta at mga half-life na din yung mga kalaban kaya pumalag na din ako. At dito may naliligaw na balyena kaya binigyan na din namin ta ng discount baka kasi tumawad pa kaya inunahan ko na agad. At kinuha ko ni Aiden yung mga dapat i-farm ng kalaban para makalamang ako sa kanya. At kunting tips nga lang pala guys, kapag may pagkakataon kayong kunin yung mga buffs or farm ng jungler nila ay kuhain muna para sa gayon ay makalamang ka sa kanya at wala na siyang may farm. Dito sa part na to guys tinatakot ko lang yung kalaban sa bot. Para sa gayon ay mapush namin yung tower nila. Kaso nga lang ay hindi ko napansin na kapag teleport na pala yung mga kakampi niya at nabigya pa ako dito. K J A A. Pumasok sa lima patay ang gago. Ha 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 ha.
Kupal ka ba?
Your turret is down. Defend. Push successful. Enemy turret down. An ally has fallen. Has fallen. All forces unite. Attack the marker. All forces unite. Hold the line. Denied.
At dito guys palong-palo yung Fatty. Pinipilit niya talaga ako, kala niya kaya ko siya. Kaya ginamitan ko na nag-isandaang porsyento na utak kaya nabigyan ko pa siya dito.
Kupal ka ba?
Push successful. Push successful.
Sa part na to guys, maganda ang naging game natin kasi palo din yung kasama natin na mage. At kung nakaabot ka sa dulo ng video na to, baka pwedeng pa-like, follow and share sa'yo idol, salamat.
Enemy has fallen. Push successful. Enemy turret down. Successful. Enemy turret down. Rampage. Victory!